Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi tinantanan ng mga basher ang dating actor-model na si Robby Tarroza dahil umano sa pagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa relasyong Francis Magalona at Pia Arroyo. Ayon kasi kay Robby, hindi daw kasal sila Kiko at Pia sa Pilipinas. At kahit ikinasal pa daw ito sa Hong Kong ay wala daw bisa yon sa Pilipinas. Sinabi rin ni Robby na kasal si Pia sa una nitong asawa na may apelyidong Lim. Nakalaunan ay binawi at sinabing Fernando pala ang apelyido nito. Kaya naman nagduda ang mga netizen sa kredibilidad ni Robby dahil mali-mali naman daw ang impormasyong pinapakalat nito. At isa pa, hindi naman daw nagpapa-victim si Pia. Taliwas sa sinabi nito sa kanyang Facebook post na pagpapa-victim nito. Marami rin ang nagsasabi na bakit pa daw nakikisali si Robby sa issue. Pinapagulo lang daw nito ang sitwasyon. At hindi rin madidepensahan ni Kiko ang kanyang sarili dahil patay na ito. Ano sa palagay nyo? Credible ba ang mga pinagsasabi ni Robby? O panggulo lang ito?